Magandang araw mga idol. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng mulberry. Napakadali lang magtanim ng mulberry mga idol at napakadali lang din nilang buhayin. Ito pala yung mulberry na gagamitin natin mga idol sa pagtatanim. Pagpuputol-putulin lang natin yan para makakuha tayo ng mga cuttings na itatanim.
Ito na yung mga naputol nating ano, cuttings ng mulberry. Tatlo yung may, yung matataba. And then tatlo din yung katamtaman lang yung taba. Ganyan lang yung putol na ginawa ko. Halos lagpas lang ng isang dangkal. Para makakuha tayo ng marami-raming pantanim dito sa mulberry. Kaya pala ganon, yung mahigit isang dangkal ang ginawa kong putol para maraming nodes or yung tutubuan ng mga mulberry. Dito sisibol yan eh sa mga nodes na ganyan. Ayan. Para mas maraming sisibulan. Kaya medyo mahaba yung ano, putol na ginawa ko. And then dito natin itatanim yan mga idol sa plastic cups na to. And may, make sure natin na may butas yung mga pagtataniman natin para kapag dinilig natin yung itinanim nating cuttings, diniligan natin yung tinanim nating cuttings, lalabas kaagad yung tubig dito. Hindi siya mai-stuck doon sa loob kasi ang tendency niya pagka wala masyadong butas yung taniman, mabababad yung tubig yung cuttings natin, mabubulok. May tendency siyang mabulok kapag nabababad sa tubig. At syempre mga idol, once nasibol na yan at medyo malaki na yung mulberry, halimbawa mga ganyan na kataas, yan, pwede na natin i-transplant yun sa mas malaking taniman or direkta sa lupa para mas mabilis na yung paglaki niya. Eto na mga idol, nakapag-ready na ako ng pagtataniman ng mulberry dito sa plastic cups na yan. Tuturo ko sa inyo kung paano magtanim ng mulberry. Simpleng paraan lang to ng pagtatanim ng, ng mulberry mga idol. Itong mataba yung mga ano, cuttings na itatanim natin. Ganyan lang mga idol. Dapat yung pinaka itatanim natin parte, patulis yung dulo para hindi siya naiistakan ng tubig dito sa pinakailalim pag dinilig. Ganyan lang mga idol, simpleng simple lang. Then ito yung isa. Ganyan lang itanim yung mulberry.
Ayun na. Ganyan lang kung paano magtanim ng mulberry. Simpleng simple. Then didiligan na lang natin yan mga idol. Tsaka ilalagay ko muna yan sa lugar na hindi masyado naiinitan. Tsaka yung sa hindi siya nauulanan. Kasi tag-ulan ngayon, baka mabulok lang yung cuttings natin. And then kapag nainitan naman ng sobra yan, pwedeng matuyo yan. Kaya dapat sa partly shaded area siya inilalagay muna. O kapag wala pa siyang tubo or yung bagong tanim pa lang. At yun mga idol, didiligan na muna natin yan. Okay lang yan kahit malawa. Kasi bagong tanim pa lang naman. At saka pala mga idol, yung mga natirang cuttings, itatanim ko pa yan. Gumawa, ito muna ang inuna kong dalawa para makagawa lang ako ng short demonstration kung paano magtanim ng mulberry cuttings. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, oh, nababa na yung tubig. Oh. Dapat ganyan yung tataniman nating mulberry. Ay, yung taniman ng mulberry. Ito pala mga idol, ipapakita ko muna sa inyo yung mulberry na tinanim ko. Ayan. Illinois variety yan, Illinois mulberry, yung variety niya. Mabilis silang buhayin, tsaka hindi sila maselan itanim. Kahit anong klase ng lupa, mabubuhay sila. Dito sa parteng pinagtaniman ko mga idol, yan, medyo mabuhangin pa nga to. Eh. Ito yung pinakapuno niya. Medyo mabuhangin yan. Pero tuloy-tuloy lang ang paglaki niya. Illinois mulberry variety. Mabilis lang silang buhayin tsaka paramihin.